Oh, clarification ba?
Sige bro, go ahead.
Sa Seventh-day Adventist ka kami ito, tama?
Yes bro.
Okay. Asa ka gibautismohan?
Sa Dumingag, Zamboanga del Sur.
Unsa nga church?
Sa dili, gidala lang mi sa Dumingag, Zamboanga del Sur natoy mass baptism na itabo adto.
Lagi, asa ka nga church?
Nabilong, Tinago chapter.
Ha?
Tinago chapter. Ozamiz City, Tinago chapter.
Tinago chapter?
Oh.
Mo may church? Wala may Tinago chapter na church.
Okay, sabi ni Bacalares, wala raw SDA Tinago chapter.
Lagi, asa ka nga church?
Nabilong, Tinago chapter.
Ha?
Tinago chapter. Ozamiz City, Tinago chapter.
Tinago chapter?
Oh.
Mo may church? Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church.
Yung sinasabi kong Tinago chapter, Tinago, Barangay Tinago, Ozamiz City yan. Oh, sabi niya, wala raw. E di tingnan natin, hanapin natin, tulungan niyo ako maghanap para matrace natin na itong si Bacalaris, o kunwari itong may alam, eh plano niya kung ilaglag, eh may ebidensya tayo eh. Siyempre alam ko dahil member ako doon. O, ating hanapin na.
Okay, John, before pa mo ando atos unahan ha, kamay lang. John, nag-angkon man kang Seventh-day Adventist ka kaniadto sa Sabadista, tama? Ato sa i-clarify.
Clarification lang na.
Oh, clarification ba?
Sige bro, go ahead.
Sa Seventh-day Adventist ka kaniadto, tama?
Yes bro.
Okay. Asa ka gibautismohan?
Sa Dumingag, Zamboanga del Sur.
Unsa nga church?
Sa dili, gidala lang mi sa Dumingag, Zamboanga del Sur natoy mass baptism na itabo adto.
Lagi, asa ka nga church?
Nabilong, Tinago chapter.
Ha?
Tinago chapter. Ozamiz City, Tinago chapter.
Tinago chapter?
Oh.
Mo may church? Wala may Tinago chapter na church.
Okay, sabi ni Bacalares, wala raw SDA Tinago chapter.
Lagi, asa ka nga church?
Nabilong, Tinago chapter.
Ha?
Tinago Chapter. Ozamiz City, Tinago Chapter.
Tinago chapter.
Oh.
No may church. Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church.
Yung sinasabi kong Tinago Chapter, Tinago, Barangay Tinago, Ozamiz City yan. Oh, sabi niya, wala raw. E di tingnan natin, hanapin natin, tulungan nyo ako maghanap para matrace natin na itong si Bacalaris, o kunwari itong may alam, eh paano niya akong ilaglag? Eh may ebidensya tayo eh. Siyempre alam ko dahil member ako doon. O, ating hanapin na. Bukas tayo ng Google, Google Instant Street View para makita natin, ano? Ito na. So, puntahan ko siya. Ito na, tayo nasa Gloria Bazaar Quality. So, punta tayo dito sa Public Mall. Yan. Public Mall tayo. Grand Public Mall. Ayan. Parating sa Public Mall, ito na. Liko tayo papunta rito sa gilid. Going to Shoppers Plaza. Dito na daan. Oh. Yan. So, dito na tayo sa DBP. Punta naman tayo going to Tinago. Oh, eh ako ba yun nito? Tinago. Oh. Yan, Tinago na tayo. Ito yung GG Mall. Oh, nasa GG Mall na ako. Ito na yung GG Mall, oh. Para makita ninyo. Oh, ayan. So, itong daan na ito yung papunta ng Barangay Tinago. Sige, Barangay Tinago tayo. Oh, ito yung Ozamiz City Central School. Oh, ito yung Ozamiz City Central School. Ngayon, ba nabago na pala itsura nito. Oh, yan ha. So, hindi ako, walang lokohan to. Oh, punta pa tayo sa una, sa Barangay Tinago. We are now entering Barangay Tinago. Para makita ninyo. So, ito tayo. Sa minsan kasi, mahirap i-trace kung saang banda yun. Nasaan ba ako? Nang ko lang to ha kung nasaan ako kasi nabago na yung itsura ng Ozamiz ngayon eh. So, I think, unahan pa, unahan. Let's go. Further, more further. Dito. How about dito? Nasaan ako? Double check, double check. May, okay, may pagbabago sa daan. So, Ozamiz City National High School. Eto. So, lipat pa ako sa kabila. Nasa Ozamiz City National High School na ako. Unahan pa. Okay, let's try to look. Oh, ito, going to, ano to? Oksuda. So, unahan pa, unahan pa.
Going to Sudan na yan. Malapit na tayo. Dito. Ito ang Barangay Tinago. Ayan na, Barangay Tinago ito ng Ozamiz City ha. Oh. Okay, isa pa. Okay, ito. Then nabago na yung itsura, so kailangan na ma-trace natin yung lugar. Asan na ba ito? Asan na ba katapat nito? Okay. Nabago na ang itsura, no? So, move tayo ng konti dito. Dito tayo. Mahanap natin yung ano, yung simbahan namin dati. Ito ay, anong daan ito? Ay, hindi ito. Unahan pa, unahan pa. Okay. Mukhang malapit na tayo doon kina Solis. Pero tuloy pa tayo. How about dito? Hindi tayo aabot ng Malaubang ha. Nasa Tinago lang tayo, umiikot-ikot. Barangay Tinago lang tayo. Hindi tayo pupunta sa Malaubang kasi yung dulo nito, Malaubang ng dulo nito eh. Tuloy pa natin. Maliit na iskinita. <clears throat> Tuloy pa natin. Isa kasi ito si Baklas kasi mahilig magsinungaling. Kala bubundulin niyo ako na hindi ako SDA? Okay. Nahan pa, nahan. Pag nakarating na ako ng Malaubang, babalik ako sa daan ha. Ang sa akin lang mahanap yung simbahan namin. Ito ay may iskinita papasukin eh. May iskinita para maano, makita mo. Okay, double check lang. Laki talaga magbabago ng Ozamiz. Dito, how about dito? Okay. Silipin natin. Wala rito. Nahan pa, nahan pa. Gusto na kasi makipot ang daan dito eh. How about this one? Hindi ako lumagpas. Ayun. Eto pala. Eto yung daan. Papunta sa loob. Yan na. Ito yung karatula oh. Ayan oh. Tinago Seventh-day Adventist Church. Ito yung daan papunta sa loob. Kaso lang hindi ko na yan mapasok. Hindi mo na pwedeng pasukin yan oh. Private road na yan eh. Oh, private road na yan.
So, try ni pasukin to sa ano, sa ito yung karatula, oh. Ito yung karatula, ha. Yan, oh. Lipat tayo ng konting anggulo. Lipat tayo ng konting anggulo. Dito lang ako sa ano, dito lang, dito lang, dito. Up. Oh, silipin natin. Ito yung Barangay Tinago. Sabi ni Bacalaris, wala rong Tinago chapter. Sinungaling ka talagang pastor ka? O, ayan, oh. Tinago. Oh, balik, palakihin ko. Ay. Ayaw magbukas. <laughs> Oh, ayan. Ah, kaya pala. Oh, ayan, oh. Maliit na daan. Ito, papunta to sa SDA. Ayan, ha. Punta sa SDA yan. Dito tayo konti. Para masilip natin yung karatula. Ayan. Silipin ko yung karatula. Ayan, oh. Ayan. Tinago Seventh Day Adventist Church. Oh. Nandyan yung lugar namin. Ito sa loob. Iskinita na ito. How about natin kaya silipin to sa ano, sa Google Map. Ayan na, Google Map tayo, ha. Google Map tayo. Okay. Tayo sa Ozamiz City. Oh, wala raw. Sinungaling pa tong Sabadista na ito. Ito tayo sa Barangay Tinago. Na ninyo. La Salle University, Puregold Ozamiz, PLDT Ozamiz City Hall. So ito yung Ozamiz City Hall. So dito ang daan. Going here. Ano to? Osrox Park. Aguada. Hindi sa Aguada. Lipat tayo. Seaside na to. GG Mall. Dara, ito. Going to Tinago. Ayan oh. Tinago Barangay Hall. Yan ha. Tinago Barangay Hall. Wala, sa Tinago na tayo. So, Ozamiz City, daan paloob. Hindi ito. Vicente Chapel Road, hindi ito.
Dito tayo. Oh. Purok Green Valley. Hindi ito, hindi ito. Masyadong mahaba. Green Valley, unahan pa, unahan pa. Ito. Eternal Life Church. Ano natin to? Hindi ito. Ayan oh. Tinago Seventh-day Adventist Church. Silipin nga natin to. Ayun! Nasa Google Map pala. Sabi ni Bacalares, wala raw Tinago Seventh-day Adventist Church. Tamo, ikaw talaga ang pastor ka? Ano tawag mo dyan? 11 photos. Tingnan natin 11 photos. Oh. Bacalares, nakikita mo ba to? Oh? Sabi ko, di ba, nasa tapat ng basketball court? Oh. Hindi ba sabi ko nasa tapat ng basketball court? Oh, yan ang main door namin. Oh. Tinago Seventh-day Adventist Church. Pakunwari ka kasi. Oh, pakunwari ka kasi. Oh. Oh, yan. Oh, yan ang Tinago Ozamiz City Seventh-day Adventist Church. Oh, tapos sasabihin mo, wala?
Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church.
Ay naku, napakasinungaling mo talagang pastor, ano? Oh. Eto, yung dito sa loob na ito, dyan, basketball court yan. Tapos sa bandang dito, kapilya ng Iglesia Katolika. Oh. Ngayon, masisinungaling ka pa na walang Tinago Seventh-day Adventist Church. Anong tawag mo dyan? Ha? Anong tawag mo dyan? Wala raw Seventh-day Adventist Church. Napakasinungaling talaga na pastor si Bacalares. Wala raw.
Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church. Wala may Tinago chapter na church.
Wala raw. Wala raw. Ayan, nakikita ninyo. Talagang sinungaling talaga ang pastor na yan.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.